At narating nga natin ang bayan ng Kawit Cavite, kung saan minana ang kinaugalian tradisyon sa panahon ng Kapaskuhan. At makikita natin, matutunghayan nga natin mga kaibigan, ang iba't ibang karosa na ginamit hango sa Biblia. At grabe! Pagpunta nga namin dito, ang daming tao, halos siksikan. Iyan nga yung unang karosa na una ko nakita. Grabe, ang gaganda nila. At ito yung pangalawa, ang daming anghel, ang mamacho, ang pupogi nila. Grabe! Kayan guys, tignan nyo, ang pupogi, diba? At ito naman yung pangatlo, ang daming chikiting at mayroong isang anghel na nakatungtong sa mundo. Grabe, ang saya-saya talaga dito sa Kawit Cavite kapag malapit na ang Kapaskuhan. Ayan nga pala, mga nagpapastol at mayroong isang gwapo at isang maganda. Grabe yung laki ng katawan niya at ang sexy-sexy naman ni Madam. At sumunod naman si Noah at ang baha. At kasama niya ang kanyang mga pamilya. Si Noah nga pala yung gumawa ng malaking barko gamit ay kahoy. Diba? Kung napapansin nyo o nabasa nyo sa Biblia, yan yun, si Noah yun. At sumunod naman, itong mga magandang dilag, parang si Cleopatra yata ito. At si Haring David naman ang sumunod. Ang daming chikiting, kulay violet na suot nila at ang reyna. Pero napansin ko si Haring David, bata yung gumanap, pero okay lang. Ang ganda naman nila tignan. At sumunod naman si Samson and Delilah. At si Samson, napansin ko, mukha siyang hindi nakakatakot. Pero ito yung nagtakaw pansin sa akin. Grabe, para siyang artista, kamukha niya si Lovi Poe, yung gumanap na Delilah. At ito naman yung alay ng panamitan. Kung mapapansin nyo guys, yan ay hindi totoong patay, yan lamang ay acting lamang po yan. At yung dugo na nakikita nyo ay gumamit lang sila ng props dyan. Grabe. At si Reyna Esther. Grabe, kung makikita nyo guys, kung malapitan, halos kulay gold yung makikita nyo, talagang yayamanin si Reyna Esther. At yung dalawang kanyang alalay guys, grabe, tignan nyo, nakakatakot. Ang ganda-ganda nila tignan, grabe, kung mapapansin nyo at kung makakapunta kayo dito. Ang saya-saya. At si Zacarias at ang tatlong anghel. Grabe, ang ganda rin nito guys, kulay gold yung kanilang team. At kung mapapansin ninyo, yung isang anghel nakalutang, ang ganda-ganda niya tignan sa ibabaw. At si Zacarias nakatingin sa tatlong anghel. At nakita ko ito, grabe, ang ganda-gandang anghel ito. At kaharap niya yung isang babae. Grabe no guys, ang cute nila tignan. At merong dalawang babae sa pagdalaw. Hindi ko mawari kung ano nga ba ito sa Bible.
Kayo guys, ano ba sa Bible yan? Ayan, mag-comment lang po kayo below para malaman ko kung ano nga po ba yan sa Biblia. Si Jose at Maria, alam ko sa Biblia, naghahanap sila kung saan may papanganak si Jesus. Dito ako natuwa, isang anghel ang nakita ko. Pero parang mas natuwa ako dito kay ate, muntikan na siya mabunggo. Ayan! Naku, ilag ate, takbo! Muntikan na tayong maipit ate, muntikan din ako madamay. <laughs> Hay! Hay! At ang pinakahihintay ng lahat, si Eva at Adan. Grabe yung gumanap na babae dito. Taga sa amin yan. Ayan, ang ganda-ganda niya. Kamukha niya si Julia Barretto. At yung lalaki, ang gwapo niya. Tapos nung tumingin siya, doon yung nakakakilig eh. Ayan oh, kita nyo. Wow, nakakakilig naman sila. Grabe. Ang cute nila tignan, no? Comment down po kayo below kung ano pang gusto nyong makita at mapanood sa ating video. Maraming maraming salamat po!